Sa taong nagugutom, ayan.
Sa lugaw kumapit.
Sa lugaw kayo kumapit, sabi ko sa inyo eh. Oo, oo. Sa lugaw lang po tayo. Maniwala kayo, masarap.
Kaya lang ho, mapapaso kayo.
Tingnan niyo po. Oh. Oh, tingnan niyo po para maniwala kayo.
Sa lugaw kumapit ng mapaso.
Nako, oh. Oh, ayan. Sige, te, halo-haloin mo pa ate. Ayan, oh, magandang buhay sa ating lahat.
Loka-loka eh, kay na.
Ayan. Sabi ko sa inyo, wag na mag-inarte pa.
Kuya, kumain ka na ng tahimik yung kalo.
Ganyan-ganyan mo pati. Oh, wag kayo mag-inarte, kain kayo.
Kuya, kaano ba si Diwata?
Oh, ayan.
<laughs>
Dito tayo, dito tayo. Tatalunin natin. Ay, alitap-tap po kami, wag naman ganyan.
Alitap-tap tayo.
Baka sabihin niyo, wag tayong magsalita.
Totoo be.
Oo. Oo, alitap-tap po kami, ayan.
O, kumain ka na, kuya, lalamig.
Oh, ay, ganyan mo muna.
May commercial, may bayad to.
Oh, ayan. May mga laman po yan. Oh, kain na po tayo dyan. May bayad daw yan.
May bayad.
Ay, ang laki. Ano po to, te?
Bulaklak po.
Ah, bulaklak. Ayan, tingnan niya po. Ang lugaw, nagkakabulaklak din.
Ay.
Ano pang mayroon yan?
<laughs> Isang serving ho, ganito.
Oh, grabe, ang laki po, oh. Kain po tayo. Dito lang po kayo. Huwag lang kayong maarte.
Isang serving ho yan.
Tsaka ano pang laman?
Ito, ano yan, puso.
May puso?
Ito, tokong.
Oh, sarap.
Oh, atay.
Sabi ko sa inyo eh.
Ha.
Oh, ayan po.
Pamparayuma, pampahaba ng buhay.
Pamparayuma daw. Diyos ko, lahat naman na sakit binigay mo na. Paano? Kakain nga tayo. Binigyan mo sakit. Salamat po.
Pampabata, hindi na po kayo tatanda.
Pampabata. Oh, salamat. Thank you, thank you. Kain po tayo. Ayan. Unli po yan. Kaya pala dito. <laughs> Diyos ko po. Marami dito, marami. Thank you.